Ina ang bumubuhay sa kanya. Siya ay lumaki na di kilala ang ama.
Ako nandito ako para masaya.
Kaya galit siya sa mundo at naisipan niya na magrebelde. Kanyang buhay ay nasira at nagkanda leche-leche. Ito ay lumala nung dumami kanyang tropa. Natutong uminom, manigarilyo at magdroga. Kanyang buhay ay madrama para bang isang nobela. Ngunit pag siya'y nakadroga, nalilimot ang problema.
Sabi na, kupal yan si Parang Joel.
Kaya naisip niya, pagdodroga solusyon sa kalungkutan at galit na namuo sa emosyon.
Malaki ang malaki. Pero solid yan, pre. Kahit ganyan yan, si Parang Joel.
Kaya kapag walang pandroga sa kanyang pang-araw-araw,
Mahal mo yan.
Mahal kita, pre. I love you.
pinasok niya ang pamamawalan at ang pagnanakaw.
<laughs> Pero mahal ka yan, Parang Joel.
Ibinawal sa sarili mo ang bawal na gamot. Asahan balang araw, ikaw mismo ang mananagot. Mga Panginoon sa droga, bakit mo sinasamba? Sila ay talikuran na ng buhay mo'y maisalba. Dahil hindi iyan sagot at hindi iyan sapat. Magbabago ka lang ba kapag huli na ang lahat? Di ko kayo inuutusan, ito ay babala. Sa droga buhay lalala at walang mapapala. Kaya di nakakagulat si Vicente na kulong. Dahil sa pagsasyabu siya ay tuluyang nalulong.
Kaya kaya ko tayo dalawa na lang. Kahit tat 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 tayo ni Parang Joel.
Kumukulong ng mag-isa sa kanyang selda tulala.
Kahit ako na.
Buhay niya ay lumala ng lumala ng lumala.
Baka sabihin mo sabi, tanga na, nakakaya mo ba, pre?
At sa hindi inaasahan, bigla siyang pinalaya.
Anong kaya mo, tanga na.
Kanyang ina ay nandyan kahit siya nagkasala. Kanyang ina ay nag-ipon para sa pangpiyansa.
Naka-live ka, pre?
Hindi siya matiis kaya binibigyan ng tsansa.
Mahal ano yan, mahal?
Kahit
Video lang yan.
Live.
paulit-ulit siyang bumabalik sa rehas, pagmamahal ng nanay niya walang kaparehas.
Picture lang yan.
Ba't, ba't, ba't ang
Ngunit di siya nagbago, puso niya ay puro galit.
Pre.
Nagnanakaw siya ng gamit para lamang
gwapo mo dyan?
Ikaw ang gwapo, pre.
makagamit. At siya ay
<laughs>
Pre, sa ating magtutropa, pre, ikaw ang hindi kumukupas, pre.
nanghahablot kapag nalaman na may gamit. Gagawin niya ang lahat basta sa kanyang
Oh.
Alam mo ba rin, parang kang perlas, pre.
pagkain. Si Vicente ay tunay na ganap na kriminal.
<laughs>
Akala niya ay tama ang mga gawaing illegal.
Perlas ng silanganan.
Ituloy natin ang istorya.
Tangina, pre.
At isang gabi wala na siyang pangdroga sa tabi. Kaya siya ay nangangati at hindi mapakali. Siya ay lumabas at hinandang daling baril niya.
Hindi na naka-live ka, pre.
At may nakita siyang taong naglalakad ng
Di mo, di mo.
Hindi yan.
mag-isa. Nilapitan niya ito at tinutukan sa likod.
Video lang yan.
At sabi niya, mamamatay kapag hindi ka sumunod.
Tinutukan niya.
Di niya pinalingon yung tao para di siya makilala.
Pinatay niya, pre. Ayan na.
Sabi niya, akin na pera mo kung ayaw mo ng bala. Ang biktima ay sumagot habang umiiyak. Sabi niya ang pera niya ay para sa kanyang anak. Si Vicente ay nagalit, binaril niya to sa ulo. Pagtumba nakita niya mukha ng tao at tumulo ang kanyang luha dahil ang kanyang nabiktima ay kanyang ikinagulat at ito'y kanyang ina.
Putang ina. Sino, pre?
Di siya makapaniwala ang ina ang pinatay.
Kanyang ina, pre, binaril niya.
Kapalit ng droga niya ay buhay ng kanyang inay. Ibinawal sa sarili mo ang bawal na gamot. Kaya nga sinasabi ko ngayon ikaw ay nalagot.
Di ba?
Mga Panginoon sa droga, bakit mo sinasamba? Sila ay talikuran na ng buhay mo'y maisalba. Dahil hindi iyan sagot at hindi iyan sapat.
Hindi niya alam na nanay na pala yun.
Magbabago ka lang ba kapag huli na ang lahat?
Tinulak niya.
Di ko kayo inuutusan, ito ay babala.
Sino mo?
Kinagulat at ito'y kanyang ina. Di siya makapaniwala ang ina ang pinatay. Kap ang pera niya ay para sa...
Ayan na.
Ituloy natin
Yan, yan. Sige, naka-live ba yan?
Tuloy natin ang istorya.
Sige, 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 okay na yan.
Ito mo tuloy, pakinggan mo.
At isang gabi wala na siyang pangdroga sa tabi. Kaya siya ay nangangati at hindi mapakali. Siya ay lumabas at hinandang daling baril niya. At may nakita siyang taong naglalakad ng mag-isa. Nilapitan niya ito at tinutukan sa likod. At sabi niya, mamamatay kapag hindi ka sumunod.
Hindi ka sumunod.
Di niya pinalingon yung tao para di siya makilala.
Hindi niya pinalingon eh.
Sabi niya, akin na pera mo kung ayaw mo ng Ang biktima ay sumagot habang umiiyak. Sabi niya ang pera niya ay para sa kanyang anak. Si Vicente ay nagalit, binaril niya to sa ulo. Pagtumba nakita niya mukha ng tao at tumulo ang kanyang luha dahil ang kanyang nabiktima ay kanyang ikinagulat at ito'y kanyang ina. Di siya makapaniwala ang ina ang pinatay. Kapalit ng droga niya ay buhay ng kanyang inay. Ibinawal sa sarili mo ang bawal na gamot. Ayan ang sinasabi ko ngayon, ikaw ay nalagot. Mga Panginoon sa droga, bakit mo sinasamba?
Parang tanga.
Sila ay talikuran na ng buhay mo'y maisalba. Dahil hindi iyan sagot at hindi iyan sapat. Magbabago ka lang ba kapag huli na ang lahat? Ito ano inuutusan, ito ay babala. Sa droga buhay lalala at walang mapapala. Ito ay kwento ngunit naganap na sa tunay na buhay. Dahil dyan sa droga kay daming tinubuan ng mga sungay. Imbis na pagulungin ng buhay para may tumulong, mas pinili mong bato ang iyong pinapagulong. Kausapin ng sarili sa lamig iyong titigan at pilitin. Pagdodroga ay pigilan at tigilan. Dahil si Vicente ay nasira dahil sa bato.
Iya ko, pre. Ha?
At si Vicente ay ako, inaamin ko ako.
Ihi ka? Oo. Gago ka, pre.
Dahil lamang sa bato, aking ina'y aking nadamay.
Sa Pampers na lang.
Siya nakakaintindi sa akin at siya ang karamay. Nung gabi siya'y nabaril at bago siya bumitaw, siya ay ngumiti sa akin at ako'y mag-ingat daw. Kaya sa mga tulad mo, magbago na kayo habang di pa huli lahat. Dahil sa akin huli na to. At ako'y napagod na, nais ko'y kapayapaan. Susundan ko na aking ina. Paalam!
Bush. Nagpakamatay din siya, no? Susundan ko ng aking na paalam. Bush. Ang ina, tapakan ba naman yun eh. Ang ina, kawawa talaga siya.
Sama-sama.